Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Konsentidor na biyanan. Bah!
Ginalan? Ginalan!
Maya!
Agininom maninggaw!
<laughs> Sinumbong.
Agininom manan, ibaga lang ang agininuman ta, bawal kanya na ata.
Lagot.
Gininom manan.
Pagalitan.
Ibawal lang ang kanya bata, isuloob obran agin inam. Maramaruang kalakayan kan, di ka pulos mabagbagaan.
Agsapa pa lang.
Awan lang ti kwan, di ka pampanunap, lakayan kan. Bagpay tagdanina nga nagipulaw.
Uy.
Nang ne, tanda mo.
Bah!
Tandang ko atoy. Pero, iyalam ko lang si pulutan mo. Itayin mo mong datan mo.
Ganyan na biyanan. Eh.
Wow!
Siguro nga'y wala nang natira sa mga sino.
Kakagulat ka naman, idol. Oh no!
Kajunjun, hindi ka talaga tatahimik?
Kaya pa, lagi ka na nagbabarong, idol.
Alas kinse ng buwan ka para kang umiiyak na aso dyan. Na ito? Hindi ka magpatulog? Ay, bunutin ko talaga yung lalamunan mong bugkot ka. Ikaw ka, ha? O ito, kinulang ka pa ba sa hilik ng tatay mo na parang utot ng kalabaw? Sigihin mo pa yan, tahiin ko yung bunganga mo.
Oh no!
Pak na ito, madaling araw na, hindi ka matulog dyan.
Parang utot ng kalabaw. <laughs> Hilig pala. Ayan, TikTok pa more. Yung wala ka ng maulam. Pero, wow. Laki naman ang lalagyan ng <laughs> bagoong niya. Kawawa naman.
Hmm?
Yan ang tropa.
Gatangan kaya si daan mo to pimpiman.
Kawawa yung tropa niya.
Paren! Paren! Sida, sida. Bagoong man ay!
Bagoong pa rin binigay. Nag-type yung kaibigan mo sa movie na I love you as a joke pero pinindot nung isa. Kaya na-send. Lagot kayo. Eh. Hindi mo alam paano babawiin yung perang pambayad sana sa kuryente. Yan na pala mo. Scatter pa more. <laughs> Wala na. Uh, delikado na, idol. Ay, nako.
Leng, pag nakuha mo ng pera.
Pag nakuha mong pera, bilis naman.
Pa! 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 Hindi pa kami kumain. Gutom na ako. Hindi pa luto yan?
Papa ko yan.
Papa ba to?
Nakikipapa.
Hanap ka ng papa mo.
<laughs>
Buhay ng gangster.
Hmm. Ba? <laughs>
Nakakainis naman tong C R dito. Magkasama yung sa boys tsaka sa girls.
Hmm?
Isa lang para sa babae. Ano yun? Kunwari dito, makeup-makeup ako dito. Tapos may nag-C R dito sa tabi ko.
Panglalaki po yan. <laughs>
Pagpasok ko kasi walang tao.
Ah.
Ako lang.
Talaga?
Tapos may pumasok na isang customer pero hindi siya tumuloy.
Hmm.
Kaya nagtaka ako. Bakit hindi tumuloy? Tapos pumasok yung isang crew na babae. Sabi niya, ma'am, panlalaki po yan. Ito po yung pambabae.
Hmm. Mali ka lang pinasukan. Palalaki pala yan.
Sorry.
<laughs>
Binash ko pati. Binash ko pa yung C R.
Kaya nga.
Tapos, ako pala yung mali.
Ikaw talaga ate. Ano yan? Huh? Wala nang naibili ng brief. Kawawa naman. Ba, nablot pa nga. Habol niya.
Oh. Ikaw dong ba sunod? Ay pag silpon-silpon daplin karsada kay di na kumpiyansa ng panahon karon. Tanawa.
Hmm.
Gani kaming nakakuha. Naluoy na pud mi sa imuha.
Uy, talaga.
Oh, salamat. Ay na pag silpon-silpon na.
Buti na lang naawa sila.
Oh, kumpiyansa man kay ka.
Naibalik pa.
Ikaw, kablong natay ga targiton karon ngano wa man na nimo gipultang ni motora. Tanawa no tanong ta gasolina. Klaro da, hinto na unta to, kwarta na unta.
Kaya pala huminto sila.
Klaro da. Tulod na dito ko, tulod, tulod.
Naubusan pala ng gasolina.
Tulod naog, naog.
Eh, palpak.
Tirahay ba nimo ako magtulod?
Ma, anong ulam? <laughs> Ma, ano tong ulam? Ayan yung ano, tinarantadong ulam.
Se estaba dando las tres, pero valió vi.
Ang tanggal. Uy! <laughs> Uy.
Ma! Anong ulam? Sabi ng mga anak.
Ang ulam talaga ngayon.
Tatanong kayo ko nanay, anak! Kailan mo ko bibigyan ng pera?
<laughs> Baliktad na.
<laughs> Mga anak, Ma, anong ulam? Pag kami naman kayo magulang, anak! Kailan mo naman ako bibigyan ng pera?
Anong ulam? Oo.
Pag ganun eh, Manak! Pengi pera! <laughs>
Sila naman yung magtatanong.
Anak! Pengi one K! Pang milk tea ko lang.
<laughs> Bigyan mo na.
Ngayong umaga pala ay magsisinangag tayo. Alam nyo ba na ang sinangag ay isa sa pinakapaborito kong almusal?
Ano yan? Ang daming mantika.
Fried rice.
Deep fried rice.
Sinangag.
Walang yan.
Ay, nako. Nangyari dyan. Hindi na lang diniretso. Ang daming alam. Ano na mo problema <laughs> yung nasa taas. Ay, nako. Puro kalukuhan talaga.
Ah! Ma, anong ulam? Ha? Anong ulam?
Giniling.
Giling-giling.
Tignan mo si James Reid matulog.
Idol talaga to. Malupito na to.
Gwapings. Tignan mo, natutulog lang yan. Ang gwapo. Si Coco Martin naman.
Pogi pa rin ano.
Tignan nyo kung gaano kagwapo, natutulog lang. Si Alden Richards naman, tignan mo, nakikita mong gwaping siya eh. Kahit ganyan yung postura niya, kahit nakaganon lang eh.
Part partida, nakadapa pa yan ah.
Ang gwapo pa rin oh.
Pogi pa rin.
Enrique Gil, tignan natin paano siya matulog. Tignan mo, ang sarap halikan ng mga labi niya.
Oh! Uy! Bakit?
Tignan mo, ang pogi o gwapings oh. Si Joshua Garcia naman, natutulog na lang, ang pogi-pogi pa.
Oo nga no.
Ayan, tignan mo.
Sana all.
Hmm? Siguro, ang sarap matulog sa bicep mo eh. Nakakainis ka. Si Daniel Padilla, tignan nyo matulog.
Matuluyan ka niya na, idol.
Ang cute. Di ba? Ang gagwapo nila matulog. Natutulog lang yan ha, pero gwapings.
Oo nga.
O, dito naman sa mga picture namin na natutulog kami. Puta. Ang unfair ng mundo. Tignan mo, ba't ako pag ako natutulog, mukhang burat ako. Nakanganga pa. Ayan. Ayun o.
Trip ka talaga, dol ba?
O, si Dominic naman, tignan natin matulog.
Ay, Dominic naman.
<laughs>
Okay.
Mukhang burat. Pag artista, ang gagwapo matulog, nakaka-inlove pa rin kahit tulog, ang sarap ikis. Sa amin, ang sarap pagbabaragin yung bibig namin.
Ah.